Hi guys, for today's video, hindi muna tayo maggagawa ng cake. Mamaya na lang o bukas. <laughs> So ito na nga, pakita ko lang sa inyo itong aking paksiw with a twist. Actually, napanood ko lang to kagabi, ginaya ko lang. O diba, gaya-gaya tayo. <laughs> Ganun naman talaga, mga ulam pare-pareho. Syempre, kailangan natin i-improve para maiba naman. So ito nga, paksiw nga, naisipan ko nga mamalengke kanina. Kasi si Alger, favorite niya talaga magpaksiw. So nilagyan ko siya ng twist gaya ng napanood ko. Naglagay sila dito ng parang baboy. O ito, nagbumili ako ng liempo. I think kaunti lang to, worth 150 pesos na liempo. Pinahiwa ko lang siya ng ganyan. Then, pinirito ko na muna siya. Ayan, so nakita nyo naman, di ba? Yung non-stick ano natin, kawali. Hindi na siya non-stick, stick na siya. <laughs> Kasi kinikiskis na Scotch Brite. O, di ba, nabulol ako? Scotch Brite. So, ayun na nga. So, nung nag-brown-brown na yung ating baboy, nagisa na tayo ng luya, bawang at sibuyas. So, igilid-gilid lang natin muna yung ating mga baboy o yung ating meat. At nagdagdag ako ng kaunting mantika galing sa pinagprituhan ng hotdog. <laughs> Kasi 'di ba? Reusable. Ganun naman, kung pwede pa naman, 'di ba? <laughs> So ayan na, mix-mix lang natin yan, mekos-mekos lang natin yung ating baboy, bawang, sibuyas na may luya. Syempre luya kasi paksiw. Ayan, para matanggal yung lansa. At kapag ka alam yung medyo nagba-brown-brown na, maglagay tayo ng kaunting ano dito, bagoong isda. Ito yung ano, ginamos to, boneless na ano, bagoong isda. So ayan, gisa-gisa lang natin siya ng kaunti. Mix, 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 mekos, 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 mekos mo lang yan mga me. O diba mga me? <laughs> Ayan, so kapag ka alam nyo medyo okay na yung pagsasangkutsa ninyo, o ayan, isalansan nyo na yung mga isda, yung tilapia nyo. Ayan, hugasin mabuting tilapia para walang ano, dugo-dugo. So buti na nga lang libre palinis sa may palengke. Lagi ako namimili doon sa palengke namin sa Don Bosco kasi mahal sa Asinto. So inibabaw ko na rin yung mga gulay, talong at ampalaya. Ayan na lang yung nilagyan ko. Pero optional, pwede kayo dito maglagay ng okra. Kasi based dun sa napanood ko, may okra yung ginamit niya. So nung sinalansan ko na, nilagay na natin lahat. Ayan, 'di ba? Nakita nyo naman, parang apaw na apaw na. <laughs> Tinimplahan ko na rin to ng sili, ng green, asin, ng paminta at saka naglagay na rin tayo ng suka. So pag nagpapaksiw talaga ako guys, kasi sinasabaw talaga to ni Aljur, kailangan required talaga na masabaw. Kaya talaga dinadamihan ko ang sabaw ng paksiw namin kasi nga may mga bata, gustong gusto talaga nila ng sabaw ng paksiw. So ayan, takpan lang natin siya hanggang kumulo. Ayan, so hayaan lang natin siya mag-set dyan. Ayan, kapag alam nyo kulong-kulo na, anuhin na lang natin. Halu-haluin lang yung, kumbaga yung mga kulo para mag-mix lang yung lasa. Ayan, alam nyo naman kung paano haluin nyo, wag halong-halo kasi madudurog yung isda. <laughs> So ayan, Napakasimple lang niyang gawin pero ang sarap nito. First time ko itong ginawa na maglagay ng baboy sa paksiw para maiba lang. Ang sarap pala niya. Usually kasi kapag nagpapaksiw ako ng baboy, baboy lang. Yung hindi yung tipong adobo na walang toyo kung tawagin. So ito paksiw talaga siya na isda na ikinombine with baboy. Ang sarap niya guys, try nyo. Talaga nakakagana. Nakita nyo naman sa una ng video, di ba? Makakain wagas. <laughs> Wala munang diet. Diyos ko, hindi ka talagang mapapadiet sa ganitong mga ulamin. Sayang. <laughs> Tiisin mo muna. Saka na tayo mag-diet. <laughs> Marami pang time. Sa ngayon talagang pag kumain ako, kain muna. Pero yung saktuhan lang, wag masyadong makanin. Pero may time na hindi talaga na ako nagkakanin. Pero pag alam kong ganito yung ulam, talagang kain kung kain. O yan. So si Athena kasi, naglalaro lang siya kasi dumedi na to. Kaya hindi naman din niya kinakain. Isda lang siya ng isda tapos nilalaro niya. Pinalsa namin, nag-cellphone na lang siya sa loob niyan. Ayan, ayaw niya naman din kainin yung ano, hinihimayan ko siya ng isda dyan. Pero isda lang yung mga pinagkakain niya. <laughs> So ayan, kain na, fight-fight na tayo mga mi. Try nyo na tong paksiw na ganito. Ayan, sumura lang naman yung tilapia. Yung bili ko doon, apat na piraso na malalaki na live. Live yung tilapia na nabili ko sa palengke. 175. Tapos yung liempo, nasa 130 to 150. O, diba? Grabe na mga bilihin ngayon, guys. Ano, wala pang rekado na gulay doon. O, imagine nyo, isang ulam, maabot ng 500. Pero yung 500 na to, maghapon ng ulam to. Hanggang gabi na kasi dalawa lang naman kami na Alvin yung nag-isda. Minsan nga maabot pa ng 2 days yun eh. <laughs> Basta masabaw kasi mga bata gusto talaga yung sabaw. Ayan, o, diba? So, samahan mo ng soft drinks. Hindi pwedeng ano, pampadigay lang. Ngayon lang naman ulit tayo kumain ng ganito kasi as much as possible talaga iwas na ako sa sobrang kain. Sobra na tayong lumalaki, mi. <laughs> Basta magugulat na lang kayo, darating na lang yung time. Sexy na ako ulit. <laughs> Pero ngayon, ini-enjoy ko yung pagkain ko kasi ang daming gagawin. Kailangan ko namang i-satisfy yung craving ko. Yung pagkain na nga lang yung kakasaya ko eh. Pero syempre, limit-limit pa rin, lalo na nagkakaedad tayo. So, yun lang for today's video. Kung natakam ka, magluto ka na rin ng gantong paksiw with a twist na merong liempo. So, yan, naiwan na siya kumain. So, yun lang. Bye-bye!